Blessing po mga ka-Urban T V Vlog. Yan. Welcome po muli sa aking uh, YouTube channel on Cesar's Urban T V Vlog. Ngayon, nandito kami ngayon sa ng aking wife sa Santa Maria, Laguna, dito sa uh, farm sa Parang ng Buho. Ayan. Oh. Mag-harvest kami ngayon. Kaya sama lang po kayo mga ka-Urban T V Vlog. Okay. Harvest tayo. Yeah. Tuklapin to, tuklapin. Eh, eh napitas eh. Napitas siya nasama.
Dapat nakahiwalay.
Oo nga. Ang dami oh. Sa taas. Ayan oh. Sa taas, ang dami. Grabe. Yeah. Oh, yan pa oh. Yun. Yun oh.
Ako, video ko.
Dali.
Dito.
Ano, ikuha na kita. Oh.
Oh, oh, oh. Bitawan mo. Dito ka pa na. Ito, ito. Hmm, tama na.
Yan pa oh.
Hindi pa hinog masyado.
Hinog na yan. Ito pa. Oh. Oh. Mahilig ka sa rambutan? <laughs> Yan, ang dami. Pati ang daming langgam. Oh, gas. Ang sakit niyang kumagat. Mag-ingat ka. Ano, ini. Hmm. Huwag mo masyadong... Uh, yan.
Hmm? Tama na.
Meron pa oh, mga hinog.
Hindi pa hinog yan. Maasim pa yan.
Yun, nasa taas. Hinog na yan. Sabi niya, hinog na eh. Ayan oh. Ayan. Hindi, ito, mi, ito, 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 ito. Ayan. Saka yun nando sa dalawa.
Aray, aray, aray.
Hindi mo nakikita. Kulay pula na. Yan. Ito pa nga, eh. Oh, dalawa. Ito. Oh.
Langgam.
Mm-mm. Ito, mi. Dalawa. Isa pa. Okay. Ito pa nga, oh. Hinog na yan. Pag namula na ganyan, hinog na yan. Yun, oh.
Sila na.
Hinaharvest na yung uh, mga rambutan. Yan. Dami, oh. Mm. Ito, oh. Mahilig kayo sa rambutan? Ah. Supsupin ba yan o tuklapin?
Supin po. Supin po, sir.
Ah, oo.
Para naman po, sir, walang sipsipin eh. Eh, walang tuklapin po.
Hindi, meron doon banda.
Ah, meron po.
Oo, oo.
Nagbibili niyo na pala ito. Sayang, mamamahal pa naman ito. Wawidening po yan eh.
Itong lupa rito.
Opo, widening po yan.
O, mababawasan yung lupa rito.
Eh, at least po, pamahal naman po. Kasi widening po eh.
Oh, yun lang. Oo.
Luluwag po kasi yung kalsada.
Kailan? Kailan sisimulan yan?
Simula na po eh, sisimula na po yan kasi pinaputol lang nga po yung kahoy oh.
Ah.
Buksan mo nga yung sa akin.
Widening na po.
Para isusot ko na.
Road widening.
Ayun, ang dami. Oh, bagsakan. Supsupin pala to, hindi pala siya tuklapin.
Supsop po yan.
Pero yung iba, gusto nila supsupin eh.
Ah, masarap po rin kasi yung supsupin eh.
Oh.
O, sige, tanggalin mo na yan. Kain, kain, kain.
Ang dami. Oh. Meron ito. Ayan. And, uh, ayan yung uh, barangay uh, cemented road. Oh. Ayan oh. At ang uh, latest rito sa mga taga rito, magkakaroon pala ng road widening rito. Kaya yan, luluwag yan. Ayan. Ayan. Oh. Itong mga kahoy na to, galing to dun sa puno ng mahogany. Yung gate rito.
Hindi po, malaki po kayo.
Hmm.
Meron po, walang araw din.
Ayan. Pinutol na nga yung mga puno dyan, oh.
Dumaan sa Marilaque?
Pwede rin.
Oo, pag ganyan.
Pwede. Ano yan?
Ah, marami po.
Hinog na lahat to, no?
Oo, eh, so kung sino may huwag yung mga green green.
Ayun pa, ang dami, oh.
Tatanim ko sa amin.
Ayan na ata siya.
Ay, sir, may mababa dyan, abot ko. Ay, dito may abot ko.
Ah. Yun, ang dami, oh. Grabe. Pero wala bang tuklapin dito?
Hindi ko po, wala.
Grabe, ang dami.
Hindi ko pa po natitikman lahat eh. Kung meron o wala. Ayan. Ay, may video kayo ng ano.
Oh. <laughs> Ang dami, oh. Oo nga, eh. Oh. Oh, nalagla, nalalaglag. Oh. Ito.
Napakadami. Blessing. Blessing ng Lord. Thank you, Lord. Umano ba siya? Umikot?
Opo, hanggang baba po kami, umikot po kami.
Oh.
Tinignan niya lahat ng boundary.
Oh.
Eh, sa kanya, pasado daw, yun ang hinahanap niya. Pero kaya lang, may kausap po siya na ibang ahente na pamimilihan niya. Nagsaksak po sila dun sa bahay na yun. Ah.
Ayun.
Eh, ah, pwede naman paalis yan. Pag ano.
Pero delikado yan. Di ba?
Oo.
Ito. Ayun, oh. Ang dami palang puno ng ano rito, rambutan, oh.
Ah, uh, ito, mababa oh.
Oh.
Gusto niyo tikman?
Wag, mamaya.
Mabababa lang.
Oh, yeah.
Pwede niyo nga.
Muli, maraming salamat po sa patuloy niyong suporta sa aking YouTube channel on Cesar's Urban T V Vlog. Keep yourself safe and God bless us all.